So what's up mga bossing ko? So nandito nga tayo ngayon, no, sa uh, Skypoint Motorcycle Parts, no. Ayan. So located siya sa Valenzuela, no. Sa Valenzuela City, sa may Paso de Blas lang mga bossing ko. So ito yung labas ng uh, tindahan nila mga bossing. So ayan, makikita nyo sobrang dami ng namimili ngayon kahit December twenty-six, nakatapos lang ng Pasko, pero ayan, sobrang dami na namimili. So mga bossing ko, tara, samahan nyo ako sa loob at syempre tingnan natin yung mga sale nila na mga pipe tsaka mga mags syempre na meron sila dito. So, mga bossing ko, so nandito tayo ngayon sa loob ng Skypoint Valenzuela. So papakita ko sa inyo yung mga naka-sale nila ngayon na power pipe mga bossing. Elbow bend Mio, no, ng one two five mga bossing. So may kasama yan na ano, projector canister tsaka pan cover. Ito yung mga kasama yan mga boss. Ayan. So ang presyo niyan mga bossing ko is one eight twenty lang mga bossing, no. So ito S C Project Canister mga bossing. Ang kasama naman nito, decals mga bossing. May libre na siyang decals. So ang presyo na is one five ninety-seven. Ayan mga bossing. So solid to. Magandang klase to mga bossing. Original na, syempre may kasama na rin elbow yan mga boss. At dito naman sa baba, eto pagpasok mo pa lang dito is makikita mo na to eh. So dito naman sa baba mga bossing, no? So meron naman sila dito pang N MAX version one mga boss. At syempre meron din mga previous yan. Ito yung previous niya mga bossing. So dalawa, no. Yan, tail cover tsaka filter cover. Ayan bossing. Ayan ah. So ang presyo lang niya mga bossing, dahil December ngayon ay one five twenty-nine lang mga boss. So, napaka-budget meal, no? So tsaka napaka-solid na kasi may mga previous na. Tsaka syempre magandang klase na yung pipe tsaka elbow. At ito naman mga bossing ko pang ano naman to, uh, elbow bend Raider one fifty F I mga bossing. Ayan. So may kasama ba to? So S C Project Canister din tsaka R C B na handle grip mga bossing. Ayun yung R C B niya. So yan yung kasama sa previous niya mga boss. Ang presyo naman nito mga bossing is one four ten, no? one thousand four hundred ten mga bossing ko. At syempre meron din sila ditong ano, uh, pang Yamaha Sniper one fifty mga bossing ko. So ang previous naman nito, yung canister tsaka visor syempre. Ayan, ayun yung visor na kasama niya. So sobrang mura lang nito mga bossing. Isipin mo, one two, ayun oh, one two seventy-three mga bossing ko. Napaka-solid na ng pipe ng Raider nyo.
So ayan mga boss. So pagpasok nyo dito, so makikita nyo na agad dito kasi nakabungad talaga yan agad dito. So ayan. So dito naman sa tabi niya mga bossing ko. Ayan, may mga nakasale din dito. Ah, uh, <clears throat> ito yung ano nila, mini driving light na click na B one tsaka B two mga bossing, no. Ayan. For only one thousand seventy-five mga bossing ko. Ayan, yan yung magkakasama, no. So ayan, naka ano sale din to ngayon. Tsaka to mga bossing ko, ayan, kasama talagang rim eh, no. So ayan, mini driving light. Ayan, bundle din ng N MAX version two. Tsaka Sol I, ano, bracket. Tsaka relay, tsaka two in one switch mga bossing ko. For only six hundred twenty-eight lang mga boss. So ayan, so, sobrang budget meal talaga na ito. So ayan pa mga bossing ko. Ayan, uh, mini driving light ng pang Mio Sporty syempre. Ayan, may relay din siya. two in one switch for only six hundred thirty mga boss. Ayan. So ayan mga bossing ko, yun yung magkakatabi. Pagpasok mo pa lang dito, pag galing ka dyan sa labas mga bossing. So pagpasok mo pa lang, makikita mo na to dito. Syempre ito yung bubungad sa inyo, yung mga langis nila dito. Tsaka to yung mga naka-sale nila dito. Ayan. Ayun yung mga ano, yung mga presyo mga boss. eight hundred forty, may six fifty, five sixty. <clears throat> Ayan, meron din sila dito niyan. Ayan mga boss. Ayan o. So pagpasok mo, so papasok po tayo sa loob, tignan natin kung ano pa yung mga nakasale nila dito. At mga bossing, pagpasok mo nga ng konti, so ayan mga bossing ko, inabutan pa tayo dito na isang Motaro mags, ayan o, pang click no, one two five, version one, version two to version three. So ang presyo niya is four two ninety-nine mga bossing ko, napaka-solid, sobrang ganda mga bossing ko. Ayan o. Halos four three lang siya mga boss, so makukuha niyo siya ng naka-sale mga bossing. Ayan o. So tara, pasok pa tayo dito. At pagdating dito, mag nakita nyo tong Christmas tree nila na gawa sa rim mga bossing. So eto ang tatambad sa inyo. Ayan. Meron din sila dito mga bossing ko na naka-sale price talaga mga bossing. one three twenty-one. Ayan. one three twenty-one. So one thousand three hundred twenty-one mga bossing ko. Meron ka ng ayan, harap likod na rim, no? Ayan, mga bossing. Pang ano to, Mio. Ayan, Mio i one two five mga boss. At meron din sila dito, ayan, pang ano, pang Raider one fifty na one two eighty-one lang mga boss ang presyo. Grabe, sobrang mura talaga, oh. Ayan. So ayan pa mga bossing, kasama yan yung mga mags na yan. So kasama yan sa mga naka-sale sila dito mga boss, no. So kuha na lang natin mga bossing kung ano yung makukuha na natin dito, ano, kasi medyo maha, medyo mahaba at saka marami tong ano natin, video natin. So ito pa mga bossing, oh, Mio